Top 3 ng kailangan gawin ng isang content creator na baguhan para hindi magkaroon ng violation sa Facebook. Kasi guys, hindi ko lahat nare-replyan ang mga message ko natatanggap sa messenger ko. Okay? Kaya ginawa ko tong video ito para masagot yung tanong mo. Okay? Para ma-check mo na din sa mga video mo. Mga video mo na ginawa. Kasi para maiwasan ang paglabag sa mga patakaran ng Facebook. Kasi guys, syempre may mga kapwa content creator tayong bago dito sa Facebook. Kaya sila nagme-message at nagtatanong. So, ito yung tatlong hakbang na mahalaga para sa mga baguhan na content creator. Okay? Una, pag-unawa sa mga patakaran ng Facebook. Guys, mga ilang linggo or months na rin na may ginawa na akong about sa ganito. Pero syempre, marami tayong new followers. Kaya para sa iyo ito, kung hindi mo pa napapanood yung mga dati nating mga video about dito sa mga patakaran ng Facebook. Para maiwasan ang anumang uri ng paglabag. At basahin ang mga terms of service ng community standard ng Facebook ng mabuti. Kasi para malaman ang mga pinagbabawal na rules. Okay, tapos guys, yung pangalawa, yung paggamit ng maliwanag at responsableng content para maiwasan ang pag-publish ng anumang uri ng mga content na maaring hindi nakakalito sa mga manonood natin. Kasi guys, pag may clickbait na mali yung title mo o yung video mo tapos nalilito yung mga nanonood, may posibilidad na paglabag yon sa patakaran ng Facebook. Kasi guys, ito ay maaring kasama sa mga or yung mga ginagawa nating, for example, nakahubad yung damit natin, papasok yun sa nudity. Okay? O kaya yung pagsasalita ng diskriminasyon sa mga audience natin, bawal din yon. Okay? So, mangyari na gumawa lang tayo ng mga content na may mataas na antas ng mga simpleng video lang para hindi tayo nakakaapak o nakakasakit ng kapwa natin. Okay? At di natin malalabag yung komunidad ng Facebook. At ang guys, ito, regular na pagsusuri at pag-update. Yung pangatlo. Kasi ang patakaran ng Facebook ay maaring magbago. Kaya't mahalaga ang regular na pag-check natin sa kanyang mga update. Ma-access naman natin yon sa dashboard natin, okay? Para yung mga patakaran na kailangan natin para sa paggawa ng video, alam natin, okay? So, Ang mga regulasyon kasing ito ay kinakailangan. Kasi minsan alam natin na okay pala yung ginawa nating video pero may bagong update pala sa Facebook kaya nalalabag natin yung mga ibang patakaran na. Panatiliin natin ang integridad ng iyong content at pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa mga patakaran. Okay? Kasi malaking tulong yon sa atin upang mapanatili ang iyong presensya sa paggawa ng video mo dito sa Facebook. Nang walang anumang problema kasi karamihan sa atin normal lang na nagkakamali kasi siyempre hindi pa natin alam yung ibang patakaran na ka-update lang. So, ka-success, sa susunod na video, itong tatlong ito, kada isa, gagawin natin ay hihimayin natin. Kasi as a new content creator na baguhan, pag-usapan natin yung una kasi yung pang-unawa sa patakaran ng Facebook. So, uulitin ko lang, hihimayin natin yon para mas lalo mong maintindihan. So, ka-success, maraming salamat sa panonood, okay? At sana, abangan mo yung unang topic natin para magkaroon ka ng idea sa mga video mo na gagawin. Uulitin ko lang, abangan mo yung video susunod kong gagawin. Okay? So, maraming salamat ka-success at see you sa next video. Bye-bye and God bless po. Thank you.